Nandito na naman yan guys, yung mga ibon na puti, yung tulabong na naman nandito, babo. Yan o, uy, naga, ga, ano pa yung mga tulabong. Kapugok pa eh. Yan guys. Aga-aga, puntahan natin tong mga tulabong na to. <laughs> Ayaw pa nila lumipad oh, malapit na tayo oh. Inaabangan na naman nila yung bangus pag pumunta dito. Pag kumain na naman ng lumot. Mag isang libo tulabong to, mag tig isang piraso lang na bangus yung matuka nila. Mag isang libo sila, di isang libo rin na bangus. Maubos talaga yung bangus natin dito sa kanila. Ayan oh, marami sila oh. Yan, malapit na malapit na tayo. Mat-amat na sila lipad. Ayun. Ito na sila guys, lumipad na oh. Ayun, lumipad na yung mga tulabong. Kasi nandito na tayo eh. Ayan oh. Oh, lumipad na. Yun, lumipat lang pala doon. Umuro lang sila ng kunti dahil natatakot sila sa akin. Malapit na ako sa kanila eh. Mga, siguro mga, ano na lang to, mga thirty meters. Malapit na eh.